Istorya Tagalog Horror Stories.
Dahil po maghapon kaming kasama ng business partner ko sa pag-iikot po sa buong bayan, kasama nila Mayora. Inabot ako ng hating gabi sa paglalaba. Mahimbing na po ang tulog ni ate nang matapos ako maglaba doon po sa likod bahay ng tinutuluyan namin. eleven fifty p m May nadinig akong naglalakad sa gitna ng bubong pero sa halip po na yabag ng paa, parang kuko o matulis na bagay yung nakatungtong po sa yero sa tapat mismo ng kinahihigaan namin. eleven fifty-five p m Nadinig ko pong umungol si ate. Yung ungol na parang sinasakal na binabangungot. Uminit po yung tingga na may lamang asul na tawas at langis na nakatali po sa bewang ko. Bigay po pala ito sa akin ng isang manggagamot sa lugar na iyon. Nilapitan ko si ate at tinapik-tapik ko po siya sa braso. twelve midnight. Palapit po ng palapit yung naglalakad sa bubungan sa tapat naming dalawa. Biglang napaupo si ate sabay hawak po sa kamay ko na gumigising po sa kanya. Mulat na mulat yung mga mata niya na tumingin po sa akin. At doon lang siya tumigil sa pag-ungol nung makita po niya ako. Malakas na hangin po sa labas ang sunod naming nadinig na tila may malaking ibon na lumipad po palayo. Sinabi ko po kay ate na binabangungot ka ako siya. Pero nakiramdam muna siya sa paligid bago po siya sumagot sa akin. Ang sabi niya, sa panaginip daw niya, nakita niya yung mga yumao niyang magulang. Naglalakad daw ito at habang sinusundan niya sila ay palayo naman sila ng palayo. Kinapa po niya yung kwintas niya na tulad ng nakatali sa bewang ko na protection din po niya. Namumula po yung balat niya sa dibdib na nadampian ng tingga dahil po sa pagkulo ng laman nito. Sa panaginip daw niya, nung malayo na yung mga magulang niya, nakita daw niyang nahawi yung mga damo sa kaparangan kaya napalingon siya sa likod niya. Pagharap na muli niya sa magulang niya, siya naman ngayon ang sinusundan nila. Pagharap naman niya sa likod niya ulit, meron daw mahahabang mga kuko na humablot sa leeg niya at yung mga magulang naman niya ay sinusubukang hilahin siya palayo sa mga pangil na kakagat na sa kanya mula sa nilalang na humihila na sa kanya.
Pero bago yung araw po na yon, siesta time po noon mga three p m Napanaginipan niya yung pinsan niya na hindi naman niya ka-close dahil sa may interes ang pamilya nito sa lupang pinangangalagaan po nila. Ayon po sa kanya, nakita niya ito sa panaginip niya na sumilip sa bintana habang natutulog siya. At ang sabi sa kanya, "Nandyan ka na pala." Yung nanay po pala ni ate ay namatay habang nagwawali sa bakuran nila. Bigla na lang daw itong bumagsak sa lupa at hindi na huminga. Sabi naman ng manggagamot, palipad hangin daw. Yung tatay naman po niya ay malakas naman po ang katawan. Dinala pa nila ito sa Maynila para ilayo, pero hindi rin po nakaligtas. Dinaanan din siya sa panaginip nung huling uwi nito sa Palawan. Bumagsak po ang kalusugan hanggang makomatose pero wala pong makitang dahilan ng mga doktor dito sa Maynila. Nangyari po ito during my college days. Not sure kung fourth year or fifth year kami noon. Computer engineering po ang course ko. Mahilig kaming magkakabarkada na mag-overnight sa place po ng classmate namin sa May San Mateo. Dalawa po kasi silang taga-dulong bayan second. Usually kapag may project kami ay doon kami gumagawa. Suki na rin po kami ng piyesta doon sa kanila. Madalas pag ganoon ay sa iisang bahay lang kami nagstay. Doon po sa bahay ng ate po ng isa naming barkada. Dahil doon ay mas may space na kasya kaming lahat. Ayos lang naman sa kapatid niya yon. Kasi usually tatlo silang mag-iina doon. Saka soundproof naman yung kwarto nila. Kaya kahit inaabot po kami ng halos umaga na pagkukwentuhan na may kasamang inuman ay ayos lang sa kanila. As long as hindi umaabot sa kapitbahay yung ingay namin. Yung bahay po ng ate niya ay sa may patiis. Yung harap ay bakanting lote po. Tapos meron silang parang terrace muna bago makapasok sa mismong bahay. Although front lang din yung open na nakagrills yung kalahati. At yung kalahati naman ay semento. Yung magkabilang gilid ay pader naman. Doon sa bahay na yon madalas, ang kwento sa amin ng classmate namin ay may nagpapakita sa kanya doon. Pero hindi namin masyadong ine-entertain kasi hindi kami one hundred percent na naniniwala. Dahil po sa dalas naming nagpupunta doon ay never naman kaming nakaramdam ng kakaiba. Until one time, Katatapos lang namin mag-defense noon sa isang subject namin. Kaya nagkayayaan kami doon sa kanila. Alas diyes po ng gabi nung dumating kami. Alas otso ng gabi na kasi kami nakalabas ng eskwelahan. Sa Iris kami nag-aaral po, sa may Sampaloc, Manila. Nag-prepare po kami ng hapunan namin noon. At after po namin kumain, ay pumwesto na kami sa may sala. By the way, yung house pala ay walang dibisyon, yung sala at dining area. May division lang doon mismo sa lutuan at papuntang C R. Pinatay na po namin yung ilaw sa may sala. Iniwan na lang bukas yung sa may dining area para may tanglaw kami kahit nasa sala kami. Sa labas naman ay walang poste po ng ilaw kaya sobrang dilim. Kaya naman nag-start na kami ng session. Konti lang naman yung inumin at pinagsaluhan namin iyon. Kasi kapos pa kami noon sa budget. Katatapos lang namin gumastos kasi noon sa project namin. So mga two A M, wala na po kaming iniinom. Puro kwento na lang din. Then na-realize ko na hindi pala ako nag-text sa parents ko na nakarating na kami sa bahay ng classmate ko. Pag-check ko po sa cellphone ko ay walang signal. Sun Cellular po ang network ko noon. At since nasira po yung phone ko kaya fifty-one ten ang gamit ko nung oras na yon. Walang signal din po sa loob, kaya kailangan mo pang lumabas para lang makapag-send ng message. Pero sabi ng classmate ko ay huwag na daw akong lumabas dahil malamok na. Sa may bintana na lang daw ako. Buksan ko na lang daw yung screen. May maliit kasing opening yun para maisara or maibukas yung bintana. Open naman yung bintana kaya yung screen na lang po ang binuksan ko. Nag-type muna ako ng message. Tuloy pa rin sila sa pagkukwentuhan tungkol sa nangyari sa amin from the start ng project namin hanggang sa defense day. Tapos nung isesend ko na, saka ko na lang inilusot yung kamay ko doon para mailabas ko yung phone. Inintay ko pa tong mag-send. Saktong message sent nung nakita ko sa screen ng phone. Namatay po yung phone ko tapos bigla na lang humangin ng malakas. Meron pong puting bagay na tumama sa kamay ko. Medyo nagulat ako kaya bigla kong hinila yung kamay ko papasok at isinarado ko na po yung screen ng bintana.
Habang sinasara ko. Sa isip ko baka papel lang yun na tinangay ng hangin. Pero pagharap ko sa mga classmate ko, nagtaka ko dahil tahimik na sila at seryoso pong nakatingin sa akin. Nagtataka ko rin silang tinignan, para kasi silang nakatulala. Kahit po si Jason, classmate namin na kapatid ng may-ari ng bahay. Nakatayo po siya sa may tapat ng ref at nakatingin lang po sa akin. Then biglang nagsalita yung isang classmate namin na parang nun lang nahimasmasan. Ang sabi niya, pinatayan ka ng phone, saka tinapik yung kamay mo. Nilingon ko yung iba at tumango lang sila. Noong una, ayokong maniwala. Baka kasi napagkakaisahan lang nila ako. Pero nung may umiyak na sa kanila ay doon na po ko biglang kinilabutan. Tapos sabi po ni Jason ay matulog na daw kami. Kanina pa daw nila kami pinapatulog. Pinauna na po niya kami sa taas at siya na lang daw bahalang magligpit. Sa taas po ay mayroon pong dalawang kwarto. Tapos meron ding isa na parang sala. Yung mga babae po ay dun sana matutulog sa isang kwarto. Tapos yung mga lalaki ay dun sa parang sala. Pero dahil nga sa nangyari ay nakikisiksik na lang kami sa mga lalaki. Habang si Jason ay naiwan pa sa baba. Hindi na namin inantay na makaakyat siya at pinilit na naming makatulog. Kinaumagahan, nagtanong yung isang classmate ko kay Jason kung nagsasalita pa daw ba siya kagabi kahit na nakaakyat na kami at siya na lang ang naiwan. Oo daw na parang nagsusorry daw siya. Hindi daw kasi siya nakapagpaalam na aabutin kami ng ganoong oras. Dati-rati kasi ay magsasalita yon. Hindi namin alam kung kanino patungkol, kung hanggang anong oras lang kami kaya simula nun. Kapag nandoon kami, kami na mismo ang nagpapaalam. Kaya din daw pala ayaw niya akong palabasin nung oras na yon dahil nandoon pala yun nakabantay. Kung di nga lang daw sinabi kong parents ko ang itetext ko ay hindi niya isasuggest na ilusot ko na lang sa bintana yung kamay ko. Pero sa awa ng Diyos, yun na ang una't huling experience ko doon.
Naniniwala ka ba sa engkanto? Ito pong kukwento ko sa inyo ay personal kong naranasan doon po sa bahay namin at nakita mismo ng mga mata ko. Sa bahay namin, lagi pong napupundi yung ilaw sa may C R sa hindi po malamang dahilan. Nakailang paayos na din kami sa mga wirings noon at pinacheck na din sa mga technician. Pero ganun pa din. Lahat ng bumbilya, iilaw lang po sa una. Pero after five minutes, mapupundi na siya. Kaya hanggang ngayon, yung C R namin ay wala pa ding ilaw at nasanay na lang kami. Isang araw po, nagulat kami sa dingding ng C R namin sa labas na may tumubo sa mismong dingding na puno na nakakapit siya sa pader at sa sobrang laki niya ay masisira na yung pader namin kaya kailangan na namin siyang ipatanggal. Lahat ng kausapin namin ay ayaw po tanggalin yung punong nakakapit po sa pader namin at nalaman namin na puno pala yun ng balite. Natatakot kami at sinabi nila na kahit daw bayaran pa sila ng malaki ay hindi daw nila kayang tanggalin yon dahil mukhang may nakatira daw doon at natatakot sila na baka may balik sa kanila pag tinanggal nila iyon. Dahil walang nagtanggal, si Papa at Mama ko na lang ang gumawa kesa masira po ng tuluyan yung pader namin at doon na po nagsimula ang mga pangyayaring hindi ko po inaasahan. Si Mama ay may pinagkautangan sa palengke kaya dali-dali siyang pumunta para magbayad po sa taong iyon. Sanay kami na hindi po nagla-lock ng bahay. Sinasara lang po namin yung pinto dahil siguro ay kampante kami na wala namang magnanakaw sa lugar namin. Nagkasalisi yung kaibigan ni Mama at si Mama dahil hindi po sila nagtagpo. Pero yung kaibigan ni Mama ay nagpunta po sa bahay. Nagtatanong pa nga ito kung nasa bahay daw ba si Mama dahil bukas ang pinto at nakita niya na may tao sa loob. At nagulat siya na may lalaki daw na nakaupo sa hagdan at sinabing, "Anong kailangan mo sa asawa ko?" Yun daw yung pagkakasabi ng lalaking nakaupo sa hagdan. Sabi ng kumare ni Mama, may utang daw kasi si Mama sa kanya at sisingilin lang daw niya ngayon. Nagulat siya dahil inabutan agad siya ng pera ng taong iyon at sobra-sobra pa daw yung binayad.
Sumagot naman yung kumare ni Mama na maliit lang naman daw yung utang ni Mama sa kanya at five hundred lang daw at sobra pa daw ng tatlong libo yung binigay ng lalaki sa kanya. Sinabi naman ng lalaki doon sa kumare ni Mama, ayos lang daw yun at umalis na daw ito. Pagkaalis ng kumare ni Mama ay nagkasalubungan sila. Tinanong siya ni Mama kung bakit hindi niya ito nakita sa palengke. Babayaran daw sana yung utang niya sabay abot ng pera. Sinabi naman ng kumare ni Mama na huwag na daw dahil nagbayad na daw ang asawa nito at sobra-sobra pa nga daw yung ibinigay sa kanya. Sumagot naman si Mama doon sa kumare niya na wala daw doon ang kanyang asawa at nasa trabaho daw. Dali-dali tuloy tumakbo si Mama sa bahay pero walang tao. Hanggang ngayon ay takantaka kaming lahat sa nangyaring iyon. At isang gabi, habang tulog po ang lahat ng kasama ko sa bahay at ako na lang po ang gising. Napatingin po ako sa salamin na yon at yung salamin po ay nakaharap sa may kwarto. Nagulat ako at natakot at nanlaki po ang mata ko dahil pagtingin ko po sa salamin, isang maitim na nilalang na nakatitig po sa akin ang nakita ko at pareho kaming nagulat nang makita ang isa't isa. Hindi kami natinag sa pagkakatitig namin sa isa't isa sa sobrang gulat. Mga ten seconds kaming ganoon. Sa takot ko po ay napatalukbong na ako ng kumot at nung tingnan ko ulit siya ng dahan-dahan ay wala na po siya. Kinabukasan, ikinuwento ko po sa magulang ko ang nangyari at mahina silang nag-uusap pero nadidinig ko na. Akala ko ba ay wala na si Kulot dito, bakit nandito pa din siya? Wala na siguro tayong magagawa. Yung puno siguro noon sa loob ng bahay, doon siguro siya nakatira kaya gumawa ulit siya ng tirahan at sa C R natin yon. Kulot po pala ang pinangalan sa kanya dahil kulot po siya at sobrang itim niya. Hanggang ngayon ay nasanay na lang kami kay Kulot. Ayaw niya lang ng maingay sa bahay maliban po sa amin kaya madalang po ako magdala ng bisita sa bahay. Dahil pag may maingay po akong kaibigan, dinadala niya ito at napapaos at nagkakasakit po pag uwi.
Gusto ko lang pong ibahagi ang nangyari po sa amin sa Baguio. Tumuloy kami sa isang lumang hotel doon. Hindi ko na po babanggitin basta five to ten minutes walk lang yun papuntang S M Baguio. May estatwa po sa labas at kainan nakatabi lang. Una ay hindi pa check-in time kaya naglibot muna kami sa may hotel. Yung kantin noon ay nasa bandang likod. Sa kantin ay may dalawang tao na nandoon na magkatapat. Sabay silang napalingon sa amin. Pero habang papalapit kami, ay biglang nawala yung babae. Yun pala ay isa lang yung lalaki na nandoon. Pero dalawa kaming nakakita ng jowa ko ng mga oras na yon. Sinilip pa namin yung lugar pero bangin na yon kaya imposibleng doon dadaan yung babae. Imposible din na lumabas siya dahil isa lang naman yung daan palabas doon at doon kami galing. Pero binaliwala na lang namin iyon. Tapos nung hapon na ay gumala kami sa may S M. Tapos nung dumating na yung gabi, hindi ko gaano maalala pero ang sabi ng partner ko noon ay galit daw ako nung gabi na matutulog na. Pinapapatay ko pa daw yung ilaw, which is imposible kong gawin yun dahil hindi po ako natutulog na patay ang ilaw. Noong gabi na yun ay binangungot po ako. Same scenario kanina, doon po sa may kantin. Tapos nawala din yung babae. Kaso ang kaibahan lang, paglingon ko sa madilim na pasilyo ay nandoon na yung babae. Ang weird po ng galaw niya dahil parang stop motion yung mga paggalaw ng babae. Gagalaw siya tapos biglang hihinto, tapos mamaya ay gagalaw at hihinto. Tapos nung malapit na siya ay biglang bilis na yung galaw niya. Yung itsura niya ay mahaba po yung buhok, nakaputi tapos yung bibig naman niya ay wakwak hanggang pisngi. Yung braso niya ay parang walang muscle dahil nakalaylay lang yung side niya. Nagising ako noon na sumisigaw at ginising ako ng partner ko. After noon na hindi na ako makatulog pa dahil may nararamdaman akong presence sa gilid po ng kama ko. Babae po na nakayuko at umiiyak. Nakayuko siya at hindi ko makita yung mukha niya pero nakaputi. Sa sobrang antok ko siguro ay nakatulog na ako. Yung panaginip ko po ay patong-patong tungkol dun sa babae na hiwa yung muka. Estudyante daw yun dati at binubuli daw tapos kinitil niya yung buhay niya.
Sa tatlong gabi na pagstay namin doon sa hotel, yun lagi ang panaginip ko at paulit-ulit. After po nun pag-alis namin doon ay hindi na ako binangungot. High school ata ako nung mangyari ito. Umuwi po kami sa Iloilo dahil yung kapatid po ng lola ko ay namatay. Halos isang buwan ata yung burol ng lola ko na yun. Pero huling linggo na kami na nauwi doon. After po ng libing, kinabukasan nagyaya yung mga auntie ko na mag-swimming daw kami. By the way, apat pala sila ni tita na magkakapatid na puro babae. Ang dami pa namin noon na sumama. Dahil ang naaalala ko pa noon ay nag-arkila pa kami ng truck noon at nakatayo pa nga kaming magpipinsan doon sa truck nung magbiyahe kami papunta sa may dagat. Sabi ng isa kong tita, may parang suki daw sila na tindahan doon sa pupuntahan namin na beach. At nung makarating nga kami doon sa beach, sabi daw nung suki nila tita, hindi daw kakasya sa tindahan nila gawa ng madami nga kami. So dun kami sa sunod na tindahan pumunta dahil mas malaki yun. Kami na mga bata at magpipinsan ay nag-swimming na kami. Hindi ko po alam saan exactly yung lugar na ito na pinagswimmingan namin. Pero ang naaalala ko, madaming bakawan tapos overlooking yung Guimaras ata yun. Basta yung cross na may libingan na nasa dagat. Tanghali pa yata kami na dumating doon. Tapos nasa kasarapan pa sila uncle na magiinuman. Tsaka kami naman ng mga bata ay nagswimming. Tapos maya-maya lang, nagsakitan yung tiyan ng apat kong auntie na nagyaya mag-swimming doon. Magkakasunod na nagsakitan yung tiyan nila tapos nagsusuka sila. Yung matatanda, agad-agad kami na pinaahon sa dagat. Tapos may isa kaming lola na may parang alam sa mga panggagamot. Pinagbabato niya ng asin yung tindahan na pinuntahan namin. Tapos nagdura siya ng nagdura sa harapan ng tindahan nung pinuntahan namin. Umuwi na kaming lahat dahil takot na takot na yung mga matatanda. Pag uwi namin, dinasalan ng lola ko yung apat na tita ko.
Tapos parang walang nangyari dahil ang liliksi na nila pagkatapos noon. Pero bago nung pag-uwi namin ay nakapagkwentuhan kung ano ba ang nangyari. Kasi daw sila auntie ay doon sa tindahan na pinuntahan namin doon ay doon sila bumili ng pagkain. Tapos yung mga alak naman daw ay doon nila binili sa suki nila. Kaya nagalit daw yung may-ari ng pinuntahan namin. Kaya daw dinasalan yung pagkain na in-order nila tita. Sabi din daw pala ng matatanda na taga doon, yung parang barangay doon ata sa may tapat. Hindi po ako sigurado kung tapat ba o malapit lang doon na pinagswimingan namin. Huwag daw papasok doon kasi hindi na raw makakalabas dahil may mga nagpapalit ng anyo daw doon at baka daw matipuhan kami at hindi na makaalis.
Istorya Tagalog Horror Stories.